What's up mga kalakay? Welcome back to my channel. Ano nga ba ang update sa ating negosyo? At kumusta na rin ang inyong mga negosyo mga kalakay? Pero bago ang lahat, sa mga bago pa sa aking channel, baka naman, paki-subscribe. Ito po si Asyong Salonga, ang Bida't Kontrabida. Hindi, joke lang. Ang inyong kalakay, si KALPO TV, ang inyong lingkod na nagsishare ng mga kaalaman, basic tutorials sa pagninegosyo ng fried chicken. At your service. Yan. Kumusta na ang ating negosyo mga kalakay? Sa araw na ito, September 30, araw ng Lunes. Sabi nga nila, Lunes malinis. Pero okay lang pag ganon. Pero ang problema ngayon ay meron tayong bagyo. Kagaya nga nitong emergency alert, laging tumutunog. Tet, tet, tet. Ito oh, galing sa NDRRMC. Kaninang alas 5 hanggang kanina ay laging nag-alert kasi meron daw orange rainfall warning sa Ilocos Sur. Nagbabanta ang matinding pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa. Salamin na lang nga tayo. Ayan, pagka ganitong may nag-alert na warning, gaya nga ngayon may bagyo mga kalakay, eh medyo nag-aalala tayo. Hindi lang sa ating seguridad, kundi dahil sa negosyo na rin natin. Dahil alam nyo, pagka ganitong may bagyo o malakas ang ulan, ay mahina ang negosyo. Yan po ang katotohanan mga kalakay. Iwan ko lang sa mga iba kung hindi naapektuhan ang kanilang negosyo kapag ka ganito ang sitwasyon ng panahon. Eh, siyempre, pagka malakas ang ulan, hindi nakakalabas yung mga tao. Mga ilan-ilan lang ang nakakalabas. Ang karamihan dyan ay yung mga may four-wheel lang para hindi mabasa. Yung iba naman, magkakaputi na rin. Pero karamihan, tamad lumabas sa bahay. Kaya konti lang yung mga pumupunta sa palengke at namimili ng mga kanilang mga stocks o pagkain. Ayan, ganun din sa ating negosyo. Naapektuhan talaga. Gaya kahapon, ang lakas ng ulan. Eh, nakailan lang tayo. Yung dating gross sale natin na 35K, eh, ngayon, kahapon lang eh, naka 20K lang tayo. Kaya halos kalahati o 50% ang nawala. So, ganun pa man, eh, pagtiyagaan na lang natin mga kalakay. At least ay dire-diretso yung ating pagtinda. Pero kanina lang, ngayong araw na ito, dahil nga sa sobrang lakas ng ulan, Eh, hindi nakapasok yung ilang mga tauhan natin. May dalawa tayong hindi nakapasok dahil sa lugar nila ay binaha. Yung isa naman ay kagagaling lang sa sakit kaya hindi nakapasok. Kaya meron tayong isang pwesto na naka-close. Hindi naman kami pwedeng pumunta ngayon dahil nga sa grabe talaga ang ulan kanina. Buti nga ngayon at medyo tumila-tila na. Pero kanina talagang ang lakas. Kaya yung mga pwesto natin ay tatlo lang yung nakalabas. Pero at least ay tuloy-tuloy pa rin yung ating negosyo mga kalakay. So kumusta na yung mga negosyo nyo mga kalakay? September 30, nasa lean season pa rin tayo mga kalakay. Ibig sabihin eh nasa mahinang season pa rin yung ating negosyo. Hindi pa rin tayo nakaka-move on sa ganitong sitwasyon. Iwan ko na lang, iwan lang natin sa October kung magbabago na. Pero kadalasan naman pagka October, yan, nagsisimula na tayo na lumakas sa ating negosyo. Dahil nga, ang katunayan ay may ilan mga magsasaka na naka-harvest na ng kanilang mga palay. Kaya may ilan-ilan na mga may pera na. Kaya medyo at least ay naramdaman natin sa nitong nakaraang linggo na may mga pera na rin yung mga tao. Pero hindi pa gaano. Lalo na kung ganitong mga panahon na tag-ulan at bagyo. Eh, kahit may pera yung tao, kung hindi naman sila makalabas, eh, wala rin. Pero sana sa nitong una na nitong first week of October, pagka wala nitong bagyo at ulan-ulan, dito na tayo babawi mga kalakay. Lalong-lalo na kung pagdating na ng November, December, yan, babawi na tayo niyan. Taon-taon naman ay ganito ang nangyayari mga kalakay. Mga buwan ng July, August, September, talagang lean season po yung mga buwan na yan. Kumbaga maganda na kung nakakasurvive yung ating negosyo dyan. At least ay kahit man lang pang tustos natin sa pang araw-araw nating buhay, eh makabili man lang ng bigas, ng mga ulam, at makabayad sa mga may due date ng kuryente, ganyan, ilaw, internet, eh okay na mga kalakay. So, ganyan po yung ating negosyo, ang ating style. Eh, talagang may panahon na malakas at may panahon na mahina, mga kalakay. So, Sa pagkakataong ito, nais kong i-shout out yung ating isang subscriber natin na nakapag-avail ng isang 1K package. Ang 1K package po ay yung tutorials, yung upgraded tutorials ng ating negosyong fried chicken. Kompleto na po yun. Shout out kay Ma'am Nobin Bay Mugawan. Yan. Alam nyo po, kung natitikman nyo na yung ating fried chicken, kapag ka medyo nakuha nyo na yung lasa ng ating fried chicken, kapag ka pumunta na kayo sa ibang mga fried chicken, eh talagang kumbaga mangingibabaw yung ating lasa ng fried chicken natin. Eh, biro mo, eh, ito sikat na sikat na, eh, kumain sila, eh, sabi pa niya na malabnaw. Kasi yung ating fried chicken kasi, mga kalakay, kahit walang gravy, talagang masarap. Marami pong nagsasabi niyan, pero pasensya na kung medyo parang mabigat sa pandinig ng iba nating mga kasama dyan na nagbebenta ng recipe. Eh, pasensya na, eh, sinabi po ng ating nag-avail eh. Kumbaga, sinishare lang po natin. Ayan. Iba't iba po kasi ang lasa ng fried chicken. So, ganun din po sa atin. May kanya-kanya po tayo. Yung mga kanto fried chicken dyan. Iba't ibang lasa po talaga. Kaya masasabi ko, eh, talagang may mga masasarap na kahit sa kanto fried chicken lang ay matatagpuan po ninyo yung masarap na pangmasang fried chicken na hindi nyo pa natitikman. Kung matikman ninyo, eh, may pagkukumpara ninyo sa iba, mga kalakay. So, salamat po sa feedback ng ating madam na nakapag-avail ng recipe. Biro nyo, eh, nasa Dubai pa lang siya ngayon. Hindi pa siya nakapagninegosyo pero nakapagluluto na siya ng fried chicken at yung ating recipe ang kanyang ginagamit. So, yan po yung isang ating may share ngayon, mga kalakay. At sana ay tumila na yung mga ulan-ulan na bagyo na yan para makapag-concentrate na tayo sa ating negosyo, mga kalakay. Lalo na ngayon at nagsisipag-harvest na yung mga magsasaka sa kanilang tanim na palay. Siguro mga 10% pa lang yung mga nakapag-harvest. Pero kapag ka Nagharbisan na lahat yan. Asahan po natin na lalakas na ang ating fried chicken, mga kalakay. Baka maaabot na rin natin yung maximum na ating benta sa araw-araw. Ang benta natin sa araw-araw ay around 30 to 35K. Maganda na po yun, mga kalakay. At least, sariling negosyo natin at maasahan natin na dito tayo aasenso, mga kalakay. So hanggang dyan ang ating may share ngayon. Mag-ingat po tayong lahat dahil may bagyo. Tuloy-tuloy lang po sa ating pagninegosyo. Maraming salamat.